Hi guys! Panibagong tutorial na naman tayo kung paano mag-load using Maya para sa ating SATLITE. So, syempre unang-una kailangan meron kang app or application ng Maya. Yan, nabuksan ko na siya guys. Ganyan yung app niya. So, dito, punta lang tayo sa load. Itong load. Yan, click yung load. Pero dito tayo sa entertainment, katabi ng games at saka transport. Ito, entertainment. So, sa entertainment, hanapin lang natin yung SATLITE, hindi SATLITE prepaid kit kasi iba yon. So, SATLITE tayo. And then, most of the time, lagi naming niloload yung regular lang, one forty-nine. So, yung one forty-nine na yan, meron na yung S D channels with additional six new channels. Valid siya isang buwan, thirty days. Pero pwede din kayong pumili like ganito, itong up to fifty-four channels. Valid din siya for thirty days, so one month din. Kayo, depende kung anong gusto nyo. So, pag clinic nyo tong regular, just in case gusto nyo yung regular, yung account number dun sa box nyo yung ilalagay dito. So, ilalagay nyo lang siya dito. Unlike sa GCash, number nyo yung ilalagay nyo doon pag GCash yung ginamit nyo para mag-load. Pero sa PayMaya, diretso na sa account number. So, kung ano man yung account number, ganyan, let's say ganyan, ganyan. Line na it, enter nyo, tapos pag kinontinue nyo siya guys, didiretso na siya sa payment. Ako hindi ko na siya i-continue kasi tapos na ako mag-load kanina. So, okay na, meron na kaming load. Pero ganun lang siya kadali. one forty-nine lang, tapos kukontinue nyo lang para mag-proceed siya na mag-load sa T V nyo para meron na ulit kayong mapanood na mga channel. So, yun lang. Mabilis lang siya. Sundan nyo lang as long as may balance kayo. Syempre, sa pag-load, walang problema. Sundan nyo lang itong tutorial. So, yun lang.